Paano ginagastos ng pamahalaan ang pera nito? Saan ginagamit ang inyong hard-earned tax pesos na binabayad niyo po? Hindi ko po nabanggit kanina, no? Pero doon sa 15 billion na yan, nasa mga 10 billion pesos po niyan ay galing sa local sources of revenue or local income po natin. Mga kalahati po nun, so kung 10 billion, nasa mga 5 billion siguro or 6 billion ay galing sa business taxes. Yung natira po, real property tax, second biggest source of income natin. Tapos yung pangatlo, mga iba-ibang mas maliliit na po ng sources of income. Tapos meron mga fees, etc. So yun po, no? So I hope that if you are paying taxes in Pasig, whether you're a Pasig resident or your business is a Pasig resident or in Pasig, may opisina kayo sa Pasig, may pagawaan kayo sa Pasig, may tindahan kayo sa Pasig, o dito kayo